Mga kapatid, salamat sa Diyos at patuloy kayong nakikinig ng mga aral at turo ng ating Panginoong Hesus. Sumainyo lagi ang kapayapaan, pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. At doon po sa mga bago na napabanaan sa ating channel, kayo po ay welcome. Pagpalain din po kayo ng Panginoon. At pakisubscribe na rin po ng ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At ngayon, patuloy pa tayo magbibigay linaw sa mga ganitong mga komento. At basahin din natin para mabigyan siya ng linaw pa sa kanyang mga namamaling diwa. Ano po? Kasi po yung mga taong walang unawa sa mga salita ng Panginoon, ikapapahamak po yun. Malinaw naman po, ano ho, na kung saan yung walang kaunawaan ang siyang nagpapahamak sa kanilang sarili. Kaya narito po inyong lingkod, magpapaunawa ng mga nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya halika't basahin natin itong tanong na ito o komento para mabigyan natin ng linaw. Hindi ko po ibinigay yung pangalan kasi po hindi lang para sa kanya, para doon sa mga ganito rin ang mga kaisipan. Ano ho? O basahin natin. Ang sabi niya, Brother Owen, magkaiba po ang kahulugan ng mananahan sa mananatili. Mananatili, will remain. Mananahan, to live, will dwell. Wala pong katotohanan ang sinasabi niyo na hindi mananahan ang Espiritu Santo sa tao. Ikalawang Timoteo chapter 1 verse 14, sa tulong ng Espiritu Santo na nananahan sa atin, ingatan mo ang lahat ng ipinagkatiwala sa iyo. Magsisi na po kayo sa pagsisinungaling ninyo. Yan ang kanyang komento sa atin. Ano? Mayroon pang dagdag na magsisi daw tayo sa ating pagsisinungaling. At aalamin natin sino ba ang nagsasabing sinungaling. At mga kapatid, tingnan nga natin yung nagsasabing sinungaling. Kasi sumahatol siya. Dapat ganito po yun para malaman natin kung sino yung sinungaling. Ayon sa banal na kasulatan sa mga sulat ni Juan, unang Juan 2:4, ang nagsasabing nakikilala niya ang Diyos, ngunit hindi naman sumusunod sa kanyang mga utos ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan. Ito po yung sinungaling tao na hindi sumusunod sa mga utos ng Diyos. Malinaw po ba? O ngayon, tingnan natin yung kanyang ibinigay na talata na ang kanyang pangunawa na yung Espiritu Santo nananahan daw sa tao, individual. Kasi yun ang kanyang gustong ilinaw.
Ito naman ay nailinaw na natin na kung saan yung mga salita ng Diyos, yung mga aral at turo, ang manahan sa ating puso't isipan. Ngayon, para madagdagan ang ating kaalaman sa mga ganitong komento, at least tumitibay po kung kayo nakakasubaybay sa ating mga pag-aaral, lalo pa itong titibay sa ating paniniwala sa Diyos na yung salita ng Diyos ang talagang mananahan sa ating puso't isipan. Yung kanyang ibinigay na version, Magandang Balita Biblia. Kaya babasahin natin yung ikalawang Timoteo chapter 1 verse 14. Muli nating i-analyze ano po. At basahin natin, sabi dito sa ikalawang Timoteo 1:14, sa tulong ng Espiritu Santo na nananatili sa atin, ingatan mo ang lahat ng magagandang bagay na ipinagkatiwala sa iyo. Malinaw na malinaw diyan yung salitang sa tulong ng Espiritu Santo. Ang role o kagampanan ng Espiritu Santo ay tagatulong po sa mga mananampalataya. At iyan ay request ng ating Panginoon Kristo sa Ama para yung kanyang mga alagad ay mayroong patnubay, magabayan sila sa kanilang pangangaral. Nakita po ninyo? At para maintindihan natin, basahin natin muna yon. Ano, para maintindihan ninyo na ito'y ni-request ng ating Panginoon Kristo para maging tagatulong ng kanyang mga alagad. Basahin natin dito sa mga sulat ni Juan 14:15, kung mahal niyo ako, susundin ninyo ang aking mga utos. Malinaw po, kailangan sundin natin yung mga utos ni Kristo. Siya po nagsasalita dito. Kung itutuloy natin para maintindihan natin, ito yung request ng ating Panginoong Hesukristo sa kanyang Ama na tagatulong yung Banal na Espiritu. Basahin natin sa verse 16. At hihilingin ko sa Ama na bigyan niya kayo ng isang tagatulong na sa inyo magpakailanman. Malinaw po, ang role ng Banal na Espiritu ay tagatulong. Request ito ni Jesus sa kanyang Ama. Kasi po, aalis siya, babalik sa Ama. Para yung kanyang mga alagad, meron pa rin pumapatnubay sa kanilang pangangaral at pagtuturo. Ang iniisip ninyo, mga kaibigan, ano? So hindi ko ituturing ang mga taong ito na ganito ang kaisipan, nakaaway, kundi kaibigan. Mga kaibigan, hindi po dapat ang ating unawa sa ganitong talata na ibinigay ninyo sa ikalawang Timoteo chapter 1 verse 14, yung mananahan ng Banal Espiritu sa tao. Hindi po. Mga salita nga po ni Kristo, yung mga aral at turo, yung kanyang mga kautusan, ang panahanan natin manatili sa ating puso't isipan.
Yan po ang katotohanan. Mamaya ililinaw ko sa inyo. Ngayon, dahil mali ang inyong unawa, ipapaunawa ko po sa inyo itong ikalawang Timoteo chapter 1 verse 14 na sinasabi ninyo. Ano ho? Puntahan natin. O, di ba't malinaw naman po dito sa ibinigay niyong talata, tagatulong ang Banal na Espiritu. Ang inyong pagkaintindi, dahil yung sumunod na pangungusap na nananatili sa atin. Eh ang tanong, ang nagsasalita dito si Apostol Pablo, na kung saan sinasamahan sila ng Banal na Espiritu. Ang inyong pagkaintindi, ang Banal na Espiritu nananatili doon sa isang tao, sa kaloob-looban. Hindi ganon. Kasi alamin ninyo ang buong pangungusap. Isama mo yung verse 13. Kasama kasi sa pangungusap, huwag mong iiwalay yung mga kabuuan ng pangungusap. Tingnan natin, ha? Balikan natin yung 13 tapos idiretso natin sa verse 14 para maintindihan natin. Ano? O ngayon, ito ang pagbabasa. Ganito po yan para maintindihan natin. Lalo-lalo na doon sa mga kapatid ko sa pananampalataya, maging sa mga baguhan, maintindihan natin ito sa pangunawang espiritual. Ano po? Basahin natin. Kasi hindi niya isinama to, kaya siya nalilito na ang kailangan niya na yung Banal na Espiritu mananahan sa ating kaloob-looban, sa ating pagkatao. O ngayon, ito. Ang sabi po ni Apostol Pablo kay Timoteo sa kanyang mga sulat, gawin mong batayan ang mabubuting aral na itinuro ko sa iyo at manatili ka sa pananampalataya at sa pag-ibig na tinanggap natin sa pamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Malinaw po. Ang sinasabi ni Apostol Pablo, ang gawing batayan yung mabubuting aral na naituro kay Apostol Pablo, na naituro ni Apostol Pablo kay Timoteo. Maging tayo na nakikinig at binabasa natin yung kasulatan, matutunan din natin yung mga aral turo ni Kristo na matatanim sa ating puso't isipan. Kaya pagdating ng 14, ano, para maintindihan natin, ang Banal na Espiritu ang tagatulong, magre-remind, magpapaalala ng mga bagay na naituro ng ating Panginoong Hesus. Kaya dito, nagkamali kayo ng unawa. Ng inyong kaunawaan, nananatili sa atin ang alin? Ang Banal na Espiritu o yung ipinagkatiwala? Yan, di ba? Yung ipinagkatiwala, yung magagandang bagay. Ano ba yung magagandang bagay? Aral at turo. Kung babalikan natin yung verse 13, hindi ba? Yan, mabubuting aral. Iyan ang matatanim sa ating puso't isipan. Kaya nagkakamali po kayo dito sa inyong unawa. Ngayon, babasa tayo ng ibang salin para maintindihan natin ano, para magkaroon tayo ng unawa pa. Ngayon, basa naman tayo sa ibang salin. Kasi po itong ASND, mas malapit na salita sa ating salitang Pilipino o Tagalog. Balikan din natin yung 13 hanggang 14. Okay? So basahin natin. Ang sabi dito ni Apostol Pablo kay Timoteo, ituro mo ang tamang aral na natutunan mo sa akin.
Nang may pananampalataya at pag-ibig dahil ito ang karapat-dapat gawin ng mga na kay Kristo Jesus. So malinaw po, yung mga nakapag-isa kay Kristo, yung sumusunod sa pangapamaraan ni Kristo, ano pong gagawin? Ituturo ng tamang aral, yung natutunan. Siyempre, yung natutunan mong aral, saan mo ilalagay? Sa bulsa. Di ba't hindi? Sa puso't isipan. Di ba? Kung makalimot ka, sino magre-remind sa'yo? Si Apostol Pablo? Si Timoteo? O yung kasulatan? Yung kasulatan, hindi natin basta-basta maunawaan ito kung wala kang patnubay ng Santong Espiritu. Kasi i-remind sa'yo, ipapaunawa sa'yo ang lahat ng katotohanan. Iyan ang role ng Banal na Espiritu. O tuloy natin sa verse 14 para maintindihan. Sa tulong ng Banal na Espiritu na nasa atin, ingatan mo ang tamang aral na ipinagkatiwala sa'yo. So, iingatan mo saan? Maingatan yung mga aral, saan mo ilalagay? Saan mo itatanim? Saan mo itatago? Sa puso't isipan mo. Panghawakan mo. Natatanim sa puso't isipan mo yung mga salita ng Diyos. At ang Banal na Espiritu na tagatulong, magre-remind sa iyo yung mga bagay na natanim sa iyo. Malinaw po diyan sa talatang ito na sa tulong ng Banal na Espiritu, tagatulong lang po siya. Malinaw po ba para sa inyo? Ngayon, ililinaw ko pa ho sa inyo. Kasi dito, kung ikukumpara natin ang dalawang bagay na yan, tingnan niyo po, ano ho? Mag-compare po tayo doon sa kanyang ibinigay na talata. Di ba? Ang ibinigay niyang talata, ito, MBB. Para maintindihan lang natin, kumukuha po tayo ng mga version para magkumpara at maunawaan natin ang nilalaman ng kasulatan. Ang sabi dito sa una nating binasa, sa tulong ng Banal na Espiritu na nasa atin. Ibig sabihin, nasa atin, hindi sa kaloob-looban. Kasama nila yung Banal na Espiritu na tagatulong para ipaalala yung mga aral at turo ni Kristo. Kaya yung maingatan yung mga tamang aral na ipinagkatiwala, nasa iyong puso't isipan. Kasi ang paniniwala ninyo, ang Banal na Espiritu nasa inyong kaloob-looban. Hindi po ganoon. Mga aral at turo ni Kristo ang nasa ating puso't isipan. Ngayon, para maging malinaw sa iyo, babalikan ko ang tanong na ito. Muli natin basahin ang komento mo. Brother Owen, magkaiba po ang kahulugan ng mananahan sa mananatili. Mananatili will remain, mananahan to live, will dwell. Kasi nga po, kayo ang nagbibigay ng sarili niyong kahulugan. Dapat babasahin mo yung tamang kahulugan na nakasulat sa banal na kasulatan. Ay yung Banal na Espiritu, tingnan ninyo sa mga aral at turo ni Kristo sa pamamagitan ng Apostol Pablo. Yung mananatili at yung mananahan, salita ni Kristo. Okay? Ready na kayo? O ito po ang katotohanan, babasahin natin sa kasulatan. Hindi lang kayo nakakaunawa mga kaibigan. Mabuti na lang doon sa mga kapatid ko sa pananampalataya, matyagang nakikinig. Pati kayong mga Gusto nyong bigyan ng kamalian itong ating channel, ay sino ba mapapahamak? Hindi naman kami. Kami po ay nagbabasa ng kasulatan para ipaunawa sa inyo, turuan kayo ng tamang aral. Pero kung hindi nyo kayang tanggapin, nasa inyo po. Pero yung kapatid ko sa pananampalataya, marami silang natututunan sa channel nito, kaya nagpapahayag po tayo ng katotohanan. So alamin natin, yung mananatili, salita ng Diyos, hindi yung banal na Espiritu. Ano ha? Yung mananahan, yun din po yung salita ni Kristo, ang mananahan sa tao. Okay, ang inyong unawa, ang banal na Espiritu mananahan, diyan kayo nagkakamali. At ito na po ang ating sagot sa inyong mga katanungan. Colosas 3:16, version ng binasa ko kasi diyan ka kumuha ng version na yung binasa din, ano, doon sa ikalawang Timoteo chapter 1 verse 14, at ito rin yung pinakasagot doon sa iyong namamaling diwa. Kaya basahin natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, Colosas 3:16. Ang salita ni Kristo ay hayaan ninyong lubusang manatili sa inyong puso. Oh, nakita po ninyo? Malinaw diyan, ang mananatili sa ating mga puso ay yung salita ni Kristo. Ang pagkaunawa ninyo, banal na Espiritu, kasi iyan pinatutuhanan mo, wala pong katotohanan ang sinabi nyo na hindi mananahan ng Espiritu Santo sa tao. Eh, sinasamahan ka nga laang niya, ginagabayan ka niya, tutulungan ka nga niya. Ang mananahan sa tao ay ito. Yun po, nakasulat diyan. Yan, malinaw po, ang salita ni Kristo. Yung salita ni Kristo, yung mga aral, turo, pamamaraan na mula sa Diyos, yun ang gaganapin natin. Na panahanan natin o panatilihin natin sa ating puso't isipan nang sa ganun, ipamuhay natin yung kabanalan. O, di ba't malinaw na, kaibigan? O ngayon, malinaw na ba sa iyo yung manatili will remain? Yung salita ni Kristo sa ating mga puso. O ito pa, mananahan. Nag-English ka pa. To live, well dwell. Ano yung Banal Espiritu pa rin? Mali kayo dyan. Ang mananatili sa ating puso't isipan, ang mananahan ay yung salita ng Diyos. O babasahin ko rin sa'yo. Sa ganun ding talata. O basahin natin ha. Diyan din po sa mga sulat ni Apostol Pablo, Colosas 3:16. Hindi po tayo lumipat ng ibang talata. Diyan din po sa ating binasa. Nagpalit lang tayo ng bersyon. Kasi nga po, yung binasa mong bersyon, MBB, nakita natin manatili. Ngayon, ADB, makikita naman natin yung mananahan. Ang sinasabi mo, mananahan, to live, well dwell. Hindi po Banal na Espiritu mananahan sa iyo, kundi yung salita pa rin ni Kristo. O, ngayon, basahin natin itong version po ng ADB, Colosas 3:16. Manahanan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo. Ito ang tanong, ikaw ba'y pinapanahanan ng salita ni Kristo? O yung sinasabi mo ang nananahan sa iyo yung banal na Espiritu? Hindi mo pala nauunawaan. Kaya pag mali ang iyong unawa, baka nagdadagdag ka ng iyong salita. Bawal po yun.
Yan po, pag sinabing nagdagdag at nagbawas, kayo pa nagsasabi na bawal at magdagdag ng salita ng Diyos. Sapagkat nasusulat naman po yun. Kaya mag-ingat po tayo sa ating mga kaisipan, magbasa-basa po kayo para magkaroon kayo ng tamang unawa. Ang inyong pagkaunawa, Espiritu Santo ang mananahan sa tao. Mali ng mali po ang inyong diwa, malinaw sa mga paliwanag ni Apostol Pablo yan. Kaya nga po narito kami para turuan kayo ng mga aral at turo ni Kristo na sa inyo kung ayaw niyong tanggapin. Eh siyempre, mapapahamak kayo. Eh ayaw po namin na kayo'y mapahamak. Kaya narito po kami nagmamahal sa mga taong namamali ang diwa. Uulitin ko po ha, yung dalawang bagay na yan, yung mananatili at mananahan na sinasabi mo, hindi yan yung Banal na Espiritu mananahan sa iyo. Malinaw sa mga talata na ating binasa ang mananahan, yan po, ulitin ko po, mananahan nawang sagana. O, di ba? Paano ka mananagana kung wala kang aral at turo ni Kristo? Uulitin ko, mananahan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo. Ayon sa buong karunungan, kayo'y mangagturuan. O yan, di ba? Tinuturuan ko nga kayo. O di ba? Sino magtuturo sa iyo? Kaya nga ang Banal na Espiritu, ipanapaunawa sa atin yung mga bagay na hindi natin kayang intindihin, hindi natin kayang unawain. Sa tulong ng Banal na Espiritu, ipinapaunawa ito sa atin. Kaya yung natanim sa iyo, baka hindi aral ni Kristo. Kaya na lang ito ang iyong pagsusumiksik sa maling aral. Saan ka ba dating nakinig? Maaring may natutunan kang sumalungat sa katotohanan. Ano ba ang tawag sa mga sumasalungat sa katotohanan? Gusto ba bang malaman yon? Para matauhan ka lang? O babasahin natin ha? Yung mga taong sumasalungat sa katotohanan, sino-sino yon? Ito kaibigan, babasahin ko sa iyo ito para matauhan ka. Kasi baka kaisa ka dito eh. Kaya mag-ingat ka. Mga ganitong kaugalian ng mga taong hindi nakakaunawa ng katotohanan. Babasahin ko sa iyo sa Judas 1:16. Ang mga taong ito na sumasalungat sa katotohanan ay mareklamo. Ikaw ba nagrereklamo sa mga tinuturo ko? Ipinalinaw ko nga sa iyo. Ang dami <laughs> pang kumukuha ng talata, hindi mo pala naiintindihan. Pinamamalianan mo kasi ako. Eh, nasa katotohanan ako. Ikaw nagrereklamo sa katotohanan. Ikaw pala yung mga taong sumasalungat sa katotohanan ay mareklamo, mapagpuna. At tanging sinusunod ay ang mga masasamang hangarin nila, mayabang sila sa kanilang pananalita at nililinlang nila ang mga tao para makuha ang gusto nila. Nakita mo? Baka ikaw ay kalahi ng mga ganito. Kauri ka ng mga taong sumasalungat, mareklamo, mapagpuna. Kaya kaibigan, kaya hindi ko isinama ang pangalan mo, ayoko kitang mapahiya. Kasi mapapahiya kayo kung wala kayo sa katotohanan.
Kasi ang inyong unawa at diwa wala sa katotohanan, kaya ang inyong unawa sa mga talata ay binibigay ninyo ay hindi nyo talaga kayang intindihin. Ang ipinaparatang niyo sa akin ay kasinungalingan, ay katotohanan naman yung sinasabi ko. Ngayon, naiintindihan mo ba ang mga pinagsasabi ko? Hindi yan galing sa akin. Kung nasaktan ka dito sa akin sinabi, abay salita yan ng Diyos para matauhan ka. Pinamamalian mo yung katotohanan na naririnig mo. Kaya si Brother Owen, kaya nga sinasabi ko sa inyo, nagsasalita ako ng katotohanan. Masama ba yun? Hindi kayo makamove on. Kung gusto niyo ako maging kapatid sa pananampalataya, mag-aralan tayo, magtulungan tayo. Ipinapangaral ko sa inyo yung katotohanan. Ito pa mga kapatid, para maintindihan mo, no? Maging doon sa mga taong hindi nakakaunawa. Sabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, parang ganito rin po ang aking nararamdaman sa mga taong sumasalangwat sa katotohanan, ano? Sabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat, Colosas 1:28, kaya nga, ipinapangaral namin si Kristo sa lahat ng tao. Pinapaalalahanan at tinuturuan namin ang bawat isa ayon sa karunungang ibinigay sa amin ng Diyos. Sa ganoon, maiharap namin ang bawat isa sa Diyos ng ganap sa pakikipag-isa nila kay Kristo. Kayo ba'y nakikiisa sa aral at turo ni Kristo? Kaya kaibigan, kung hindi mo pala kilala ang Banal na Espiritu na tagatulong, ang gusto mo, manahan sa iyo. Tingnan natin kung nananahan sa iyo. Kung nananahan sa iyo yung Banal na Espiritu sa iyong kaloob-looban, di dapat nangangaral ka rin, hindi ka sumasalungkat sa katotohanan. Ngayon, yung sinasabi yung magsisi na po kayo sa pagsisinungaling ninyo, ay huwag mo yan iparatang sa akin. Ibabalik ko yan sa iyo, yung sinasabi mo magsisi na po kayo sa inyong pagsisinungaling. Ayan ang mga katotohanan na narinig nyo ngayong araw na ito. Oo, mag-recap na tayo, ano, mga kapatid. Ito ay pagmamahal ko po sa inyo. So, lalo-lalo na dito sa mga taong namamali sa diwa. Ang sinasabi niya daw ay magkaiba daw yung mananahan at mananatili. E binasa natin, iisa rin pala ang kahulugan noon. O ulitin natin yo, yung mananatili will remain, salita ng Diyos na mananatili sa ating puso't isipan. At ganun din, yung mananahan, yung salita ng Diyos sa ating puso't isipan. Balikan natin para matauhan na po siya. Colosas 3:16, ang salita ni Kristo'y hayaan ninyong lubusang manatili sa inyong puso. Malinaw po, manatili. O, di ba? Yan po. Siya ang may sabi niyan. Kaya nga, ang aking mga sinasabi ay salita ng Diyos para matauhan po sila. No, mga kapatid, salamat sa inyo.
Na kayo huwag padadaya sa mga ganitong maling aral. O isa pa, manahan. Ang kanyang pananahan, yung Banal na Espiritu mananahan daw sa tao. E tingnan natin kung nananahan nga sa kanya ang Banal na Espiritu. Eh, malinaw naman po sa ating babasahin ngayon, yung mananahan ay salita pa rin ni Kristo sa bawat taong sasampalataya kay Kristo at susunod sa kanyang pamaraan at utos. Basahin natin. Manahanan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo. Ayon sa buong karunungan, kayo'y mangagturuan at mangagpaalalahanan sa isa't isa sa pamagitan ng mga salmo at ng mga himno at mga awit na ukol sa Espiritu, na magsiawit kayong may biyaya sa inyong puso sa Diyos. Malinaw po, kaya dito pinapaalala na namin kayo na kung saan yung aral at turo ni Kristo ang manatili, manahan sa ating mga puso. Ngayon mga kapatid, dagdag kaalaman sa mga nakasulat. Basahin natin itong unang Juan 4:1. Mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila ay mula sa Banal na Espiritu. Sa halip, alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos ang itinuturo nila, sapagkat marami ng huwad at sinungaling na propetang nagkalat sa mundo. Ngayon, bigyan nga natin ito ng linaw at pangunawa. Ang sinasabi dito, no, huwag kayo basta maniniwala kanino. Doon sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila ay mula sa Banal na Espiritu. Ang tanong, bakit ganun? Bakit ganun ang ganitong pangungusap? Nagkakamali ba ito? Ang sinasabi dito, huwag daw tayong maniniwala sa mga nangangaral ang kanilang mga sinasabi mula daw sa Banal na Espiritu. Sa halip, ano ibig sabihin sa halip? Alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos. Ibig sabihin, ano ba ang sinasabi ng Banal na Espiritu? Kaya huwag niyong dadagdagan. Yung sinasabi ng Banal na Espiritu, hindi galing sa Kanya kasi. Nanggaling ito kay Kristo. Kaya kapag kayo nagdagdag ng mga salita, hindi pala yun sinalita ng Banal na Espiritu, hindi pala galing sa Diyos yung tinuturo. Yan ang sinasabi ni Kristo, na kung saan ay nilalapastangan niyo ang Banal na Espiritu. Nakita po ninyo? Kaya dapat ganito yan ang inyong pagkaunawa sa Banal na Espiritu. Yung itinuturo ng Banal na Espiritu, dapat alam mo galing sa Diyos. Alamin natin sa Banal na Kasulatan ang sinasabi ng kasulatan na ito para maintindihan natin. Juan 16:13. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tandaan niyo ha, nagtuturo ng katotohanan ang Banal na Espiritu.
Tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Tandaan lagi natin ha, ipinaiintindi sa atin ng Banal na Espiritu ang lahat ng katotohanan. Tapos, ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. So malinaw. Hindi po manggagaling sa Banal na Espiritu ang kanyang ituturo. Saan manggagaling ang ituturo ng Banal na Espiritu? Ituloy pa rin natin. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. So malinaw po, kaya huwag tayong magdadagdag. Bago sasabihin ninyo, sinalita tayo ng Banal na Espiritu. Kaya magkakamali tayo. Kaya kaibigan, huwag ka basta-basta na gamitin ang Banal na Espiritu kung hindi pala galing sa Kanya yung mga sinasabi. Kasi nga po, ang sabi ni Jesus, ang hindi kampi sa akin ay laban sa akin, at ang hindi tumutulong sa aking pagtitipon ay nagkakalat. Tandaan mo ha, salitang ito. Dito nyo maunawaan. Dapat tayo nasa aral at turo ni Kristo. Yung sinasabi nyo, pinananahanan kayo ng Espiritu Santo, mag-ingat naman kayo kung kayo pinananahanan tapos nangangaral kayo ay hindi pala aral ni Kristo. Ano ang mangyayari sa inyo? Itutuloy natin ang talatang ito. Sinasabi ko sa inyo na ang lahat ng kasalanan, pati na ang paglapastangan sa Diyos, ay mapapatawad. Ngunit ang paglapastangan sa Banal na Espiritu ay hindi mapapatawad. Kung sa Dios Ama, pwede ka pang mapatawad kung lumapastangan ka. Pero sa Banal na Espiritu, sapagkat iyan ay isinugo na mula sa Ama kasi, di ba? Nirequest nga yan ni Jesus Christ doon sa ating binasa kanina, na kung saan yung Banal na Espiritu ay tagatulong na nga sa iyo. Tapos, hindi mo pakikinggan yung kanyang pagre-remind sa iyo. Yun po ang paglapastangan pag hindi mo na sinusunod ang aral ni Kristo. Sapagkat yung Banal na Espiritu nagre-remind. Kaya dito, ang sabi dito kanina sa ating binasa, yung sasabihin mong ipinapangaral mo sa Banal na Espiritu, pero hindi pala aral at turo ni Kristo, diyan mo nilalapastangan ang Banal na Espiritu. Bakit? So alamin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo, mga Hebreo 6:4, sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo. Ibig sabihin nakabahagi, binigyan ka na nga ng tagatulong. Tapos sasabihin mo, yung mga aral ay mula sa Banal na Espiritu. Yan ang huwag mong sasabihin na galing sa Banal na Espiritu. Yung turo ka ng turo, hindi pala mula sa Diyos. Sinasabi mo sa Banal na Espiritu. Kaya ito ang sinasabi ni Jesus. Ang sino man magsalita laban sa akin na anak ng tao ay mapapatawad. Ngunit ang sinumang magsalita ng masama laban sa Banal na Espiritu ay hindi mapapatawad kailanman. Yan ang dapat niyong maintindihan. Kaya yung iisang aral at turo nagmula sa Ama at sa Anak. Ngayon, dahil binigyan ka ng patnubay, hindi mo pala sinusunod yung aral at turo ni Kristo, ay pinapatnubayan ka ng Santong Espiritu, ay hindi ka mapapatawad kung ang iyong mga aral at turo ay hindi galing sa Diyos at sa Ama. Kasi yung Banal na Espiritu, pinapatnubayan ka nga ng tama. Inuudyukan ka na ng tamang aral, pero ayaw mo pa rin pakinggan. Kaya sinasabi ni Jesus, ang hindi kampi sa akin ay laban sa akin, at ang hindi tumutulong sa aking pagtitipon ay nagkakalat. Kaya magkakasunod po yung mga talatang iyan. Tingnan ninyo ha, kung sa 31, mapapatawad ka pa ng Ama. Sabi dito, ulitin natin ha, sinabi ko sa inyo na ang lahat ng kasalanan, lahat ng kasalanan mo, pati ang paglapastangan sa Dios Ama, mapapatawad yon. Ngunit ang paglapastangan sa Banal na Espiritu ay hindi mapapatawad. Bakit? Eh hindi mo sinusunod yung mga aral at turo ni Kristo. Iyang Banal na Espiritu, binigay nga sa'yo para maging patnubay mo. Di ba? O ngayon, sa Ama yan. Kung itutuloy pa natin sa verse 32, sa anak naman, ang sinumang magsalita ng masama laban sa akin na anak ng tao, sa anak naman ha, kanina binasa natin sa 31, sa Ama yon, napapatawad. Eh sa kanyang anak na si Hesus Kristo, mapapatawad din, o di ba? Sa akin na anak ng tao ay mapapatawad, ngunit ang sinumang magsalita ng masama laban sa Banal na Espiritu ay hindi mapapatawad kailanman. Yung magsalita ng masama, ibig sabihin, nangangaral ka na sinasabi mo'y aral pala ng Banal na Espiritu, tandaan mo, yung aral at turo galing nga kay Kristo at sa Ama. Tandaan ninyo, yung masamang aral na inyong ipinapangaral bago sasabihin nyo sa Banal na Espiritu, yun po ang walang patawad. Kaya mga kapatid ko sa pananampalataya, patuloy tayo magsaliksik. Kung hindi kayo nakakaunawa, pag-aralan natin. Mag-comment po kayo, magtanong lang po kayo. Ano, huwag po tayong gumaya sa kanilang panlalait. Mas mabuti yung nagtatanong kaysa may panlait sa kanilang mga komento. Ano? Kaya salamat po sa Panginoon Diyos, binigyan tayong muli ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita, nang sa ganoon hindi tayo madaya. Mamuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos at sa kabanalan, ano, gawin natin ng maayos, nang sa ganoon maparangalan natin ang Ama at ang Anak. So salamat pong muli, ibalik natin sa Diyos ang mga papuri, pasalamat at pagsamba. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral.